Hello mga idol, maayong hapon sa inyong tanan. Nahubag akong nawong kay ang akong ngipon na natanggal ang pasta ba, nya nilalom nahubag. Naghimo kog ice cream ice cream kahapon. Mao na gidangatan nahubag ting sakita gabi eh. Ayan oh. Nisamot og kadako akong nawong. <clears throat> Karon magsugilano na pud ta mga idol. Ang ako na pong topic karon, hindi sapat ang salitang I love you sa isang minamahal. Na di ba? Ah, kailangan pag nagmahal ta, patunayan jud nato na nga talagang tinuod nato, tinuod jud nato siyang mahal. Ah, nganong i-share lang nako sa inyo ang amo ang sitwasyon ni Honey ko among relasyon. Walo ka tuig nami karong July. Ngano jud niabot mi og walo ka tuig nga long distance relation raman mi. Wa man jud mi magkita ana. Kay ngano, may tiwala kami sa isa't isa. Kumbaga may trust. At uh, pinatunayan naman namin dalawa na love namin yung isa't isa. Hindi kami, hindi namin niloloko, hindi kami naglulukuhan. Kasi mayroong magkarelasyon, may, may uyab sila pero mayroon din silang katuking na ibang ibang lalaki o ibang babae, di ba? So, para mapanatili yung relasyon niyo na hindi kayo nag-aaway, halimbawa, pag may katok ka sa cellphone or mga kachat, para honest ka sa kanya, screenshot niya yan. Lahat kung sinong ka-call mo, ka-chat, screenshot. Parehas kami niyan. Muna siya, kasi mo kaistoryahan. Isuon nako siya, oh, screenshot mo niya. Tapos, kasi istorya nimo. Mo ni. Matik yan guys. Pag may kausap yan siya ni Koy, screenshot yan. At saka hindi ko talaga siya inaaway na about sa mga ganyan. Di na ako mangaway kay tiguang naman ko. <laughs> Kasi alam niyo ba guys, pag makipagrelasyon ka, tiwala lang talaga ang kailangan. Kasi <clears throat> hindi yung, at saka, at saka isa pa, ah, uh, yung bunganga natin. Iwasan natin yung pagparapapap sa ano, kunting bagay lang. Pagalitan natin yung karelasyon natin. Hindi maganda yun. Eh, ako nagagalit talaga ako. Alam talaga ni Honey ko eh. Pero hindi naman lagi-lagi, bihira lang. Pero yung kunting bagay lang is pagalitan mo yung karelasyon mo. Mura kag ba, sa siyang ba nagsigyaw-yaw ana. Ako maldita man ko pero ginabutang ko <laughs> man sa lugar minsan-minsan lang. Hindi Pag magaling ka talaga magdala ng relasyon, tumatagal talaga yan. Pwera lang talaga yung lalaki, kahit anong galing mo pagdala ng relasyon, pag talagang gusto niyang magloko, magloko talaga yan sila. O, di ba? Pero yung ano, yung lalaki talagang seryoso sa isang babae, talagang talagang masabi kasi umaga tanghali yan. Kahit kumakain ng merienda, panihapon, paniudto, sampiton jud ko ana ni hani ko eh. Napaka-faithful niya sa akin. Ako kasi, pag mukhaan ko, di ko manampit niya, bisan nag-istorya mi, siya dalo man jud ka na, di man jud ka manampit nako. Minsan makalimot kasi ko eh. <laughs> Makalimot ko eh, pero siya di talaga, mga idol. Pag matulog yan, hindi matulog yan walang chat. Ako minsan nakalimutan ko pa siyang i-chat kasi nga, diyan napapagod ako eh. Pero yung ano lang, yung, yung ano ko, pag magpi-pray ako before ako matulog, hindi ko talaga maano yan kasi uupo pa niyan, uupo pa ako niyan eh. Kasi ang style ko mag-chat ako kay honey ko yung hihiga na ako. Eh di siyempre na ano na ako doon. Minsan nga yung cellphone ko, di ko na alam saan napunta. Dahil nga sa pagod ba. Yung akyat baba ka sa uma, simula umaga hanggang gabi. Pag may utos mga alaga ako, apat yung mga alaga ako eh. <clears throat> So, mahirap. Tapos ngayon, kaya pag may karelasyon ka, lalo nasa Pinas, tapos ikaw nasa abroad, walain mo yung pagdududa mo. Kasi malalaman mo na yung lalaki na ayaw na sa'yo. Hindi na yan siya magkukontak sa'yo, tsaka marami na siyang mga dahilan. Pag mga ganyan na mga lalaki, mga idol, iwanan nyo na yan. Yung parang malamig na sa inyo. Pakitaan nyo rin ng lamig. Kung pinakitaan kayo nila ng lamig, malamig din kayo. Kung pinakitaan kayo ng mainit, mainit din kayo. Ganun yun. Tsaka, huwag nyo sayangin yung, yung uh, buhay nyo sa isang lalaki na hindi naman karapat-dapat, diba? Yung niloloko ka lang. Pagtatingin mo niloko ka, tanggalin mo na yan. Maraming lalaki. Yun ang ano, yan ang ano dyan. Sus, madlok mo kag mga lalaki. Sus, kaya hindi yan sila dapat iiyakan. Ganun din ang mga lalaki. Huwag, huwag kayong malungkot na ngayon, iniloloko kayo ng syuta niyo. Marami ring babae ah. Ganun din, practical ka sa dapat sa isip mo. Hindi yung isipin mo na, ah, magpakamatay ko kay Moni. Dumanas din ako ng in love noon, pero hindi maganda pala yan mga idol. Pwede mo patayin sarili mo dahil sa pag-ibig. Huwag masyado. Huwag masyado. <clears throat> Kaya yung pag-ibig ng pag umibig tayo, huwag nating sobrahan. ninety percent lang. Yun, ninety percent. Pero kay Hanikoy, naubos na yun kay Hanikoy, kay mabait talaga yun siya.
Subok ko na yun. Kaya, lalo pag mga long distance relation, eighty, ninety, bibigay sa kanila. Kasi nga, hindi mo alam kasi. Kasi may ibang mga lalaki, bihira lang kasi ang matino. Bilang lang sa daliri. Pag magkasyuta sila ng O F W, niluloko nila yung girlfriend nila. May iba din silang girlfriend doon sa Pinas. Yung pala binabangkahan nila ng kanilang binibigay ng girlfriend nila. Kaya masama yun mga idol. Kaya pag mag-uyab-uyab ta, huwag ubusin lang. Tira tayo, di ba? Kay lugi man ta. So, at saka, minsan din, um, ma-discourage din yung lalaki. Minsan yung, minsan sa bunganga natin, magalitin tayo, hindi natin binibigyan sila ng, halimbawa, mag, mamasyal yung boyfriend natin na punta ako doon, tapos pipigilan mo, tapos magdududa ka na, magsabi ka na na, unsay imong gibuhat dito? Kasi kauban nimo, ba ganun? Kasi pag lagi-lagi mo parang yung ginatalian imong uyab ba, parang ay hindi man ni maayo. Kasi minsan ayaw din nila ng mga babae mga mabunga nga, mabungangira. So ganyan yan. Ako di na lang ako magkwento sa akong love life. Ang kinikwento ko lang sa amin ni Hanikoy na maganda talaga yung ano namin, ang relasyon namin. Magwalong taon na kami. Tsaka kumustahin mo siya palagi. Tsaka bigyan mo siya ng time para tumagal yung relasyon nyo. Bigyan mo talaga yung siya ng time. Katulad dito sa akin, ah, libre, ah, pwede ako gumamit ng cellphone ko twenty-four hours. So, si Hanikoy, si Hanikoy ko, dito yan. Paggising ko sa umaga, dito na yan hanggang gabi, hanggang pagtulog niya. Pag nalubat, saka lang siya matanggal sa tainga ko kasi lubat eh. Yung lubat yung Bluetooth ko. Pero pag hanggat uh, hindi blubat mga idol, mayroon, nandyan yan siya. Ito isang cellphone na to. Oh. Ito. Itong cellphone ko isa. <laughs> Pakita ko sa inyo. Sira na ito yung cellphone ko. Kuripot ako eh. Kuripot na wala namang pondo. Ito, para to sa kanya. Itong, itong ginamit ko ngayon pag video para sa mga amo ko na anytime pag tumawag sila, ma, ma, masasagot ko. Kaya dalaw-dalawa yung cellphone ko, binibitbit araw-araw, akyat baba. Kasi nga, yung isa para sa pamilya ko. Nga, anytime tumawag sila, makukontak nila. Yung isa naman para sa amo ko, kaya para pag tumawag sila, masasagot ko agad. So yan ang ginagawa ko. Pag mayroon kang uyab, dapat nakapokus ka sa kanya kahit dito ka sa abroad. Basta free ka lang sa cellphone. Pag hindi, paintindihin mo yung boyfriend mo. Saka, huwag ka pumatol makipag-chat sa ibang mga lalaki. Kung may boyfriend ka na at saka yung boyfriend mo rin, hindi rin pumatol. Para yung relasyon nyo maganda. Pero kung kayong dalawa ay naglulukuhan, ay nako, pangit naman yan. So, dapat yun ang relasyon ng gawin nyo, lalo na pag L D R kayo. Marunong kayo magbigayan, hindi kayo lagi mag-aaway. At saka, pag sinabi ng boyfriend mo na, huwag ako dapat mawala dyan sa tainga mo, dyan, dyan lang. Tulad sa amin, laging, laging naka, ano, naka, ano sa tainga, nakalagay yung Ano ko, yung, yung headset sa tainga ko kasi nandyan siya sa linya. Hindi naman ako pinapagalitan ng amo ko. Alam naman niya. Sabi niya, panay na na. Sabi ko, hindi. Eh, boyfriend ko yan dito sa tainga ko. Parang ka naman ako sa amo ko. <laughs> Kaya yun. Kaya pag may boyfriend tayo, bigyan natin sila ng time para hindi naman sila magduda sa atin. Ganyan.